Mga idol, nandito tayo sa bayan ng Kawit para i-vlog itong manok ng aking followers kasi pina-out niya, naggawa ng i-renovate yung ano, yung garahian ng minibus. Driver kasi ito siya ng minibus eh, kaya kailangan i-renovate, kaya yung mga manok niya ipo-pull out. Ayun siya guys, yung motor na yan, oh, yan. Sinusundan namin. Siya yung may-ari ng manok na iba-vlog ko ngayon. Barangay Gahak pala ito. Idol, sa inyo mga
Ito sa idol, oh.
labas mo raw.
Ba, magaganda manok.
Idol, oh. 1.8 na lang ang isa.
Ano linyada yan?
Sweater, boss, na ano. Straight na sweater to.
Tinga, magandang, magandang manok to.
Maganda kulay, pongka na pongka na.
Mga idol, nandito ako sa Gahak, sa Kawit.
7 months.
Kasi itong aking kaibigan, eh, nagpapa-out ng manok kasi itong lugar na to ay under renovation. Ano kasi ito pare, video mo pare yan. Ano to eh, karahian ng bus. Eh, ano, ito, isa-isa. 1.8 lang daw ito. Labas mo raw isa pare.
Ito, regular gray.
Ito, regular gray. Maayos ang mga paa nito. Kaya lang ito bata pa, mga 7 months, no?
7 months yan. Mga 8 na yan. 8. Mga magulang yan.
Mag-8 na.
Hindi lang ano, tubuan ng tahid.
Bulto katawan nito. Hindi lang tayo din, ano? Isa pa, isa pare. Ah, ito mga pula magkakapatid.
Ito yung magkakapatid pula.
Maganda.
Ito sweater mo. Sweater to mga idol. Hindi lang mga tayo rin, no?
Pongka na pongkan.
Ah, may ano yung paa niya.
Kabig.
Kabig itong kaliwa ba ito? Kanan, kanan to.
Kanan.
Kanan.
Kabig parada.
Saan pa yung iba pare?
Tatay.
Ito, bulto katawan nito.
Quality.
Quality talaga. Sweater din to. Isang linyada nito mga to, no?
Isa. Yung mga kapatid itong pula.
Yung magkakapatid, yung talisay lang ang ano.
May iba.
Mahaba ang paa nito, mga pinsilan. Tingin pa nito pre. Mainit na, summer na talaga, no?
Ito, namamangkot to.
Oo. Tatalikan mo pa. Ito maganda ka to, pwede na ilaban to eh.
Quality, ang ganda ng
Nabasa sa mukha. <laughs> Napasalpok, no?
Nakapagsilipan dito, natanggal yung isa, yung takip.
Ah, malaki to. Maganda sa hipo. Mura to mga idol. Mura ito sa 1.8. Magandang manok, oh. Quality talaga to. Sweater daw ito eh. Bulto ang katawan nito. Asan pa yung isa? Ay, ito.
Ayan, yung magulang.
Pakilabas mo rin, pre. Ito magulang na.
Magdadalawang taon na yan. 18 months na ito.
Hindi naman sa mga fighter, no?
Takot na sa tao.
Ito. Ay, magulang na nga. Kulubutan na eh. Mahaba pa mga idol. Ano linya nito?
Kilso.
Kelso daw ito mga idol, oh. Magkano to?
2,000.
2,000. Magkano para yung ano? Anim na manok.
Ah, yung 6, 11 milyon.
11. Ano, may tawad pa ba to?
Package deal.
Pwede. May bawas pa naman eh. May negotiable naman.
Oh, ito. Ano pangalan nyo?
Pricey.
Oh, ayan idol, si Rai, si tropa ko to eh, taga rito sa Kawit. Taga rito kasi ako sa Kawit, guys. Ako sa Binakayan eh. Sa may Samala, malapit sa Bungan. Itong manok niya, eh, pinabablog niya sa akin kasi i-renovate itong lugar na to. Mura na to mga idol. 10 manok, bali 11, no? May tawad pa, negosyable pa. Kung interesado kayo, PM nyo ako para i-connect ko kayo sa may-ari. May tawad pa yung ano na manok, no? Ilang pula?
Apat.
Isa-isa mo, pre. Ano makita nila? Apat ang pula, isang talisay,
Ay. Lima pula, limang pula.
limang pula. Yung isa pala yung nakaputi.
Magandang manok.
Tapos itong isa. Ito yung pinakamagulang, oh. Kelso. Mura na to mga idol. Mura na to. Sa may interes, kagandang manok. PM nyo ako.
Ba't mo gusto mo yung laban to? Ako gusto ko yan eh.
Oo.
Kaya lang, nauuna yung reliyon natin kaysa yung bisyo.
Oo. <laughs> Tama yun.
Kalimutan ko na yung daan.
Dito lang, pre.
Paglabas, kaliwa.
Ako lang bahala sa'yo. Taga-Kawit ako eh.
Pag ahon ka kaliwa, kanan. Highway na yun, kakaliwa, kanan.
Oo.
Lakay.
Sige, idol, ingat ka, ingat.
Sige.
Yo.